Ang ibig sabihin ng iman, ito yung paniniwala. Tasdiq. At ang kahulugan ng paniniwala sa atin, pananampalataya, al-iman, i'tiqadun bil janan, paniniwala sa puso. Wa nutqun bil lisan, at ito ay pagbigkas ng bibig. Wal amalu bil arkan, at ito ay pagsasabuhay ng katawan. So, ibig sabihin, kapag sinabi natin na meron ka bang pananampalataya, paniniwala, ang tinutukoy dito ay yung puso mo naniniwala, yung bibig mo ay binibigkas niya kung anong paniniwala niya at isinasabuhay ng katawan mo. Hindi pwede na sabihin na mananampalataya ang isang tao sa kanyang puso at hindi niya sinama ang kanyang pagbigkas ng bibig at pagsasabuhay ng kanyang katawan. Kaya nga, di ba, meron kang naririnig na, "Don't judge me. Ang aking paniniwala nasa puso." Dapat ka pa rin hatulan sa gawain mo kasi ang gawain mo parte sa tinatawag na iman. At dapat ka pa rin hatulan sa sinasabi ng bibig mo kasi ang pagsasalita ay parte na tinatawag na iman. Kung ano yung mali, dapat itama. At kung ano ang tama, dapat sang-ayunan. Ganon sa gawain ng katawan, ganon sa pagsabi ng bibig. At ganon din sa paniniwala ng puso. Kung ano yung maling paniniwala, itinatama. At kung ano ang tama, yun ang tinatanggap. Parang nagsala ka ng salatul maghrib. Ilang rakaat ang maghrib? Tatlo. Pwede ba kung magsala sa oras ng maghrib na dalawang rakaat, sasabihin ko maghrib yun? Pwede ba? Hindi pwede. Kasi bakit? Tinawag ng Allahu Ta'ala sa Islam na yung maghrib ay tatlong rakaat. At ganon din yung iman. Tinawag na sa Islam na yung iman, ang pananampalataya, yung puso, salita at gawa, at hindi mo pwede tanggalin yung isa doon. Yun ang kahulugan ng iman. Paniniwala sa puso, pagbigkas ng bibig, at gawain ng katawan. Naniniwala ba ang puso? Sabi ng Allahu Ta'ala, "Qalatil a'rabu amanna." Sinasabi ng mga A'rab, mga munafiqun, sa mga panahon ng Rasulullah, "Kami ay naniniwala." Qalatil a'rabu amanna. Sabi ng Allah Ta'ala, "Qul lam tu'minu." Sabi mo, Muhammad, sa kanila, hindi kayo totoong naniwala. "Walakin qulu aslamna." Ngunit sinabi niyo lang, kayo ay Muslim sa bibig ninyo. Qulu, sinabi ninyo sa bibig ninyo. At sabi ng Allah Ta'ala, "Walam yadkhulil imanu fi qulubikum." At hindi pumasok ang iman sa puso ninyo. Ibig sabihin ng iman, sa puso. Hindi pumasok ang iman sa puso ninyo. Ibig sabihin, ang iman nasa puso din. At sabi ni Propeta Muhammad sallam, "Ya man amana bilisani walam tu'min qulubuhum." O kayong mga taong naniniwala sa kanilang mga bibig, Sinasabi nilang Muslim sila, pero hindi naniwala ang kanilang puso. Ibig sabihin ng puso, merong pananampalataya, merong iman. At sabi rin ng Allah Ta'ala, Ya ayyuhan nabi, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufur, walladhina yaquluna bi afwahihim, walam tu'min qulubuhum. Ya, ikaw propeta ng Allah Ta'ala, Propeta Muhammad, hindi mo ikakalungkot yung mga taong hindi naniniwala sa'yo. At silang mga tao nagsasalita sa kanilang bibig na sila ay mananampalataya, walam tu'min qulubuhum, pero hindi naman naniwala ang kanilang puso. Ibig sabihin, ang puso ay mayroong paniniwala. Ikalawa, yung bibig ay tinatawag din na iman. Tama? Kaya nga, di ba yung balik Islam, anong ginagawa niya kapag nag-Muslim siya? Shahada. Binibigkas niya. Kapag hindi niya binigkas yun, hindi siya makapasok sa Islam. Tama? Kasi kung ano yung paniniwala ng puso, yun ang binibigkas ng bibig din. Anong sabi ng Allahu Ta'ala? Qul qulu amanna bima unzila ilayna wa ma unzila ilaykum. Qul qulu amanna. Sabihin mo, Muhammad, sabihin ninyo kami ay naniniwala kay Allah. Sabihin ninyo. Anong pagsasabi? Di ba? Gamit ang bibig. Sabi niya, sabihin ninyo kami ay naniniwala kay Allah. So, ibig sabihin, ang pagsasabi ng bibig kabilang sa tinatawag na iman. At ang sabi ni Propeta Muhammad sallam, al-iman bid'un, ang iman daw ay nasa 70 plus na level. At ang pinakamataas na level, qaulun, ang pagsasalita, pagsasalita ng la ilaha illallah. So, ibig sabihin, ang pagsasalita ng bibig ay tinatawag na iman. At sabi rin sa hadith ni Propeta Muhammad sallam, umirtu an uqatilan nas. Ipinag-utos sa akin na itayo ko ang jihad para magda'wa rin sa mga tao. Hatta yaqul, para sabihin ng tao, sabihin ng tao, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Rasulullah. So, ibig sabihin, ay kabilang sa iman ang pagbigkas ng bibig. Hindi pwede ang puso mo lang, Muslim ako. Pero, wala. Walang, hindi kasama yung katawan. At sabi ng Allah Ta'ala patungkol sa gawain ng katawan, na ito rin ay tinatawag na iman, na kapag gumagawa ka ng ibada, anong sabi ng Allah Ta'ala, nung nangyari yung mga ibang sahaba, mga nag-Muslim sa Makkah, mga balik Islam na sahaba, ang nangyari, si Propeta Muhammad lagi siya nagdudua na yung kibla harap sa Kaaba. Dati kasi nakaharap sa Palestine, sa Baitul Maqdis. So yung Madina nandito sa gitna, ay yung Makkah nandito, tapos yung Baitul Maqdis nandito. So pag nagsasala si Propeta Muhammad nandoon. Nandito yung Kaaba, nakaharap siya dito. Nandito nakaharap siya doon, nandito yung Kaaba. Tama? Pinagdudua niya na yung kibla makaharap na lang sa Kaaba. Tapos nangyari, di may mga sahaba na abutan nila yung panahon na nakaharap sila sa Baitul Maqdis sa Palestine. Nung nagdua ang Allah si Propeta Muhammad na ilipat yung kibla, ay pinalipat na ng Allahu Ta'ala.
Walli wajhaka shatr al-Masjidil Haram. Sabi ng Allah Ta'ala, ay humarap ka na sa Masjidil Haram. At dito, may mga sahaba na namatay sila bago pa nalipat yung kibla sa Kaaba. Pero nung nagsasala sila sa Baitul Maqdis nakalipas. So sabi ng iba, paano yun? Ano mangyayari sa sala namin? Ibig sabihin, wala na pala yun? Kasi nakaharap kami sa kabila. Di ba? Parang ganun eh. Di ba? Kung isipin mo, ano pala, tiway pala yun? So dito binaba ni Allah Ta'ala yung aya, wa ma kana Allahu liyudi'a imanakum. Hindi aaksayahin ni Allah Ta'ala, hindi papabayaan ni Allah Ta'ala yung iman ninyo. Anong tinutukoy doon? Ano ba yung naaksayan sila saan? Sa sala, di ba? So tinawag ni Allah Ta'ala na iman yung sala kasi yung gawain ng sala, gawain ng katawan. So ibig sabihin yung gawain ng katawan tinatawag din na iman. Yun ay tinatawag din na iman. At sabi sa hadith ni Prophet sallam, di ba sabi niya, ang iman daw ay nasa 70 plus na level. Ang pinakamataas yung pagbigkas at ang pinakamababa, imatatul adha anit tariq. Yung alisin mo yung kalat, yung nakakasugat o yung mga kalat sa gitna ng daan. Alisin mo. Ano yung nag-aalis? Di ba katawan? So tinawag, sabi niya, al-iman ay 70 plus. At sa 70 plus na iman, yung pinakamababa, yung maglinis ka sa daanan. So yung paglinis gawain ng katawan, tinawag siya na iman. So yun ang kabilang sa paniniwala natin na ang pananampalataya, ang iman, o paniniwala ay sa puso, sa salita, at sa gawa. Nakuha ninyo?